Pag-ibig, inspirasyon nga ba o distraksyon? Bakit nga ba pag-ibig ang problema ng isang kabataan liban sa pag-aaral? Madalas pang isipin ng kabataan ang kanyang love life kumpara sa kanyang mga takdang aralin o proyekto. Madalas pa ang topic ng barkada kumpara sa lesson na tinuro ni ma'am. Maging sa cellphone, love quotes ang nakasave. Kahit si textmate, love life ang tinatanong. Ano nga bang meron ni pag-ibig na nakakapukaw ng atensyon ng tao lalo na sa kabataan? Kabataan na sinasabing pag-asa ng bayan. Ngunit, paano masasabing pag-asa ng bayan kung si kabataan bigo sa pag-ibig at para bang walang pag-asa kay iniibig? Ang kabataan ngayon, si pag-ibig ang iniiyakan. Hindi na si palakol na grades. Pag-ibig na kung sa umpisa ay napakaganda, ngunit kung sumobra at hindi na subaybayan, naku! Luha ang mapapala mo. Inspirasyon pa nga, sabi ng ilan. Sa tuwing nakita si iniibig, buo ang araw. Sasabihin pang, ang galing niya sa puzzle. Ang aga-aga pa lang, nabuo na niya ang araw ko. Kapag nakita si crush, ayan, hindi na mapalagay. At nais nang sumigaw, tingin pa lang daw niya, panalo na. Kahit nasa paaralan, si pag-ibig pa rin ang inaabangan. Kung subject lang ito, tiyak, plot 1 si Juan. Pero may ilan naman na galit kay pag-ibig. Si pag-ibig ata ang kanilang mortal enemy number 1. Peter pa nga ang bansag ng iba. Sa kanila, si pag-ibig hindi inspirasyon kundi distraction. Kabataan nga naman, Dr. Jose Rizal, nasaan na ang pag-asa ng bayan? Ang ganda ng naisulat mong El Filibusterismo, ngunit nagkamali ka ata sa pagkalimbag ng kabataang tinutukoy mo. Ano nga bang nangyari sa mga kabataan ngayon? Si nanay, tatay, ate, o kuya ba ang dapat sisihin sa teknolohiyang di mo alam kung sino ang kalaban at laging nagpapasikatan at nagpapataasan? Sino nga ba ang may pananagutan sa kalagayan ng mga kabataan?
Hindi naman ito mali, ngunit hindi rin ito ganun katama. Bukod sa pag-ibig, marami pang dapat gawin at isipin ng isang kabataan. Hindi lamang sa pag-ibig umiikot ang buhay. Marami pa rin namang kabataan ang sumasalamin sa pag-asa ng bayan. Hindi ako galit sa kabataan dahil isa rin akong kabataan na may pinagdadaan ng problema tungkol din kay pag-ibig. Ang tanong ko lang sa lahat ng kabataan, ano nga ba ang pag-ibig sa inyo? Inspirasyon o distraksyon? Naniniwala ako na ang tunay na pag-ibig hindi kay classmate, kay kaibigan o kay crush makikita dahil lahat sila ay lilisan. Ang pag-ibig sa Diyos lamang makakamtan dahil siya ang may akda ng buhay at ang umiibig sa atin magpakailanman. Kaya kung ikaw kabataan ay lumuluha ng dahil kay pag-ibig, si Lord oh, naghahantay lang sa iyo. Naghahantay lang na lumapit ka at handang kanyang yakapin upang ang iyong sakit, hapdi at kirot na nararanasan mo kay pag-ibig ay mawawala at mapapalitan ng kagalakan at pag-ibig na may kaligayahan na sa Diyos lamang matatagpuan.